Good morning guys. Samahan nyo ako. Gagawa natin ng step by step tutorial tong dinadala na namin bus. Ayan, ayan. Habang naka, nakahinto yan dyan sa paradahan. Ano tayo? Ah, theory muna tayo bago tayo sa actual driving. Theory muna ang gawin natin. Basta ang una-una nyong gawin guys, ah, pagising nyo sa umaga, pagka bus ang hinahawakan natin, kailangan ah, nakaligo na tayo, ah, proper grooming, ah, iwanan natin yung problema sa loob ng bahay. O, huwag natin dalhin sa trabaho ang problema natin. Okay? Saka siguraduhin nyo na dala-dala nyo po yung driver license. Meron pa po yan, ma'am? Meron pa po?
Ah, pwede ba?
Opo. Ayan. Okay guys, ha. So, samahan nyo ako guys. Gagawa natin ng step by step tutorial itong basta dinadala natin. Okay, una, uh, i-check po natin siyempre yung yung blue baggage na tinatawag. Dala-dala natin yan, blue baggage. Yung blue baggage po, uh, ang meaning po niyan, uh, ano po, uh, blue, brake, light, oil, water. Baggage, battery, air, gas, engine, engine, tapos tire or tolls. At saka siyempre yung self. Kailangan kondisyon po yung sarili natin bago tayo magmaneho. Okay guys, uh, pakinggan nyo yung theory na sinasabi ko para ano tayo, ligtas tayo sa biyahe. Ito pa, unahin natin yung gulong dito sa harapan. So guys, ayan. Ibig sabihin yan, tama yung karga ng hangin yan. Ito naman sa likod. Double tire po yan. Eh, wag lang po sa labas ay i-check nyo, pati yung sa loob. O, okay na yan. Tapos yung mga signal light natin, okay yan. Wala problema yung mga signal light. Kailangan kasi signal light natin, eh, kompleto rin yan. Kasi pagdating kasi sa gabi, eh, baka ispatan na L T O yan, huli yan. Siyempre may tail light yan. Ayan. Ayan. Ayan, kompleto yan. Ayan. Tama yung karga ng hangin yan. Ayan, ayan, ayan. Labas loob. Kompleto yan.
Side mirror, ayan. Ayan, kailangan maayos na side mirror ha, walang basag. Ayan o. Uh, complete yan. Nagana po lahat yan, pati wiper. Nagana yan. <clears throat> Ayan. Hanggat maaari guys, eh, kailangan may full mirror yan. Kasi para nakikita natin kung may nakatayong bata sa harapan, at least makikita natin yan sa, ano, sa full mirror. Para pag aabante kayo o aandar na kayo, wala tayong masagasaan o may nakaparadang motor, di nakikita, di, hindi nakikita yan sa harapan ng bus kasi mataas po yan. Ito, akyat tayo. Yan. Yan. Ayan, yan, dito tayo. Ayan, patayin muna natin ang sounds, baka makopyright tayo eh. Yan. Yan, yung ano, yung mga gauge po niyan. O, okay naman po lahat yan. I-check po natin yung mga gauge ha. Yan po yung basihan kung tama ang karga ng hangin. Tapos yung oil gauge. O, pati yan sa gas, kompleto yan. R P M. Ayan. Yung sa battery. Yan tayo babase kung nakarga yung alternator. Yan, o. Ayan. Lampas sa twenty-four yan, o. Sabihin, maganda. Maganda yung karga ng alternator niyan. Okay, guys. At saka, bago po natin paandarin yung sasakyan, hanggat maaari, check natin yung ano, yung level ng ano ng oil, engine oil. At saka, siyempre, yung radiator, tubig kailangan. Oh. I-check po natin lahat yan. At saka, huwag niyong kalimutan guys, yung ano ha, yung early warning device kailangan yan. At saka, siyempre yung rehistro na sasakyan. Kami kasi dito, ang lisensya po namin dalawa. Driver, conductor po lisensya namin dito. Oh. <clears throat> Ayan guys ha. Yung loob, ayun, inispray na ni partner. Dinisip, di, dininspect na to, ano? Uh, inisprayhan na ng ano, disinfectant. Para maiwasan yung mga virus na naiwan. Dapat gano'n, yung mga pampasaherong bus. Dapat ini-spray yan, dinidisinfect yan. Ayan, para yung mga naiwang virus, mamamatay. Ayan. Ayan. Basta pag tayo magmamaniho na, uh, siguraduhin natin na hindi tayo inaantok, wala tayong ano, uh, hindi tayo lasing, gano'n. Kasi pinagbabawal sa pagmamaniho yung ano, ha, yung umiinom. At saka, ito, nire-recommend ko to sa eighteen anyos pataas na gusto matuto magmaneho.
Eh, ayan, yung mga pasahero namin sa labas. Oh. Ayan, mamaya, <clears throat> may actual naman natin na uh, driving. Basta yung sinabi ko, yun ang gagawin nyo, lisensya, dalhin, lisensya ng driver, lisensya ng konduktor, dalhin, rehistro ng sasakyan, dalhin natin. Kompleto na yan, may early warning device, may tolls, kompleto. Yung aircon natin, kailangan malamig, malinis ito, evaporator. Kailangan, malinis yan. Ayan. Mamaya, sa ano tayo, sa actual tayo driving. Ito mo, eh, salamin nga namin dito. Oh. Bukod sa rear mirror, meron pa yan dito sa tagiliran sa loob. Ayan, oh. Oh. Ayan. Kasi pag natuto kayo magmaneho ng bus, pwede nyo i-apply yan sa ibang bansa. In demand ang bus driver sa ibang bansa. Sa New Zealand nga, eh. three hundred driver ang kailangan sa New Zealand. Malaki, malaki ang sweldo ng bus driver sa ibang bansa. Maka three years ka lang doon, pagbalik mo rito, mayaman ka na. Kaya lang kami, eh, hindi na kami talaga siguro na pinalad na makapag-abroad. Kaya dito lang kami sa Pilipinas nagsiservisyo sa ating mga kababayan. Yeah. Ah, ngayon kasi, kaya nakapag, nakakuha ko ng time na makapag-vlog kasi ah, thirty minutes interval kami ngayon. Ayan. Basta guys ha, huwag niyo kalimutan yung ano ko ha, yung YouTube channel ko, Pinoy Lover Bus T V or Rances Bus Vlog. Eligorio Rances. Ayan. Mamaya, sa actual tayo, actual tayo driving mamaya. Ayan. Wala kasi ako patungan ng cellphone kasi ano, wala-wala pa guys eh. Wala pa tayong budget. Kaano lang yung sinahod namin, maliit. Ayan. Sige guys, mamaya ha, samahan nyo ako uli. Putulin muna natin guys. Yan guys, tuloy-tuloy tayo. Ito. Yung unang-una nyo gagawin pag nakaupo na kayo sa manibela. Simple lang naman ito kambyo, may mga guide naman po yung kambyo. Basta po pagka pagkakambyo na tayo, huwag nyo kalimutan na umapak ng clutch. I-release nyo po muna yung safety brake, yung ano, safety brake. Ito po. Ayan. Tapos, siyempre, pray muna tayo. Kahit kunting dasal lang. Para ligtas tayo sa biyahe. Ayan. Dahan-dahan lang. Titimpla nyo lang yung bitaw ng clutch at saka apak ng accelerator. Ayan. Tayo. Ayan.
Oh, pero huwag natin kalimutan ha, na titingnan nyo parati yung side, side mirror ha, sa kanan, kanan at saka kaliwa para wala masagi. Lalo na dito sa city operation. Marami mga motorista rito na ano, singit lang ng singit. Kaya bago tayo kumaliwa o kumanan, tingnan natin side mirror kung wala tayong tatamaang motor. Kasi bigla na lang nalusot po yung mga motor. Kaya nasakay na yung mga pasahero natin. Tuloy tayo. Ingatan po natin yung mga pasahero natin ha. Basta nakaupo na tayo sa manibela, nakasalalay sa atin yung buhay nila. Kaya ingat tayo sa pagmamaneho. Isipin nyo na may naghihintay sa inyo pag uwi nyo sa bahay. Marami nagmamahal sa atin. Ingatan natin buhay natin para sa kanila. At buhay din ng mga pasahero. Ingatan natin, napakahalaga yan. Hindi natin kilala ang bawat isa sa kanila. Malay mo, kung meron may doktor dyan, mga professional yung na kilala yan, mga professional tayo pasahero. Ha? forty-five, oh, forty-five. Tayo masyado magkarga ng pasahero sobra kay mabuti. Ah, medyo niluluwag-luwagan na tayo dahil ano na tayo, medyo nakali, nakalampas na tayo sa pandemic. Pero kailangan pa rin na mag-face mask talaga para totally ma-zero balance na tayo sa COVID. At ingatan natin mga pasahero natin, eh, yung mga nasa harapan, mga senior yan, mga priority ano yan. Mga priority natin na passenger. Senior, buntis, uh, P W D, kaya sila yung may mga karapatan na maupo rito sa harap. <clears throat> Bawal po tayo magpaupo ng ano, ng sanggol dito sa harap kasi hindi mo naman malalagyan ng seatbelt yan pag dito sa harap. Baka mamaya kasi pag preno, tumilapon yung bata. Mahirap. Pwede sa pangalawang upuan, mula dito sa harapan. Pwede.
So dito ka na para di maano yung mga may dala kasing ano.
Kaya napasakay na po tayo ng pasahero. Kaya mga mahal natin pasahero. Kasi kung wala sila, wala tayo. Walang bus na tumatakbo kung wala tayong pasahero. Meron bus na tatakbo, kaya lang, ang sakay, mga ano lang yan. Mga bagahe, pwede yun. Pero ito, pang-passenger bus talaga to. Kaya ingatan natin ang mga buhay nila. Sa atin nakasalalay ang buhay nila eh. Mamaya, gagawin natin, ililipat natin yung ano, sa harapan naman, dadaanan.
Maraming salamat po.
Pag uh, bus po ang uh, hinahawakan natin, na dapat na primera gagamitin natin, second gear tayo.
Tapon nyo na yan.
Ginagamit na yung second gear pagtapos na yung training mo sa apprentice kasi ginagamit ang primera pag yung hirap na hirap na yung bus, lalo na sa ahon. Kaya sa pag-apprentice, uh, kailangan gagamitin yung primera. Tapos segunda. Tercera, kwarta, quinta, sexta. Ano yan. Meron pa rin po tayong speed limit dito sa Metro Manila, sa, ano, sa N C R. Kahit saan, kahit sa biyaheng probinsya, may speed limit tayo. Kailangan na eighty lang ang takbo. Dati, noong araw, bumabiyahe kami, walang speed limit. Tumatakbo kami ng ano dati dito sa EDSA noong araw, isang daan to one hundred twenty K P H. Kasi walang ganong sasakyan noong araw sa EDSA eh. Kaya nakapagpatakbo kami ng gano'n. Pero hinigpitan kasi ng ano, ng L T O at L T F R B kasi marami na aksidente sa overspeeding. Kaya dapat magmaneho tayo na ipinatupad na batas na kung hanggang saan lang ang speed natin. Kung maximum speed natin is eighty lang. Pag nasa expressway naman po tayo, hindi naman po tayo pwede magpatakbo ng susobra doon sa, sa regulatory sign na sinasabi na hanggang maximum eighty lang ang mga bus, right side, uh, minimum sixty. May mga line ng mga bus, may mga bus lane sa expressway na kung saan doon na lang tayo pwedeng dumaan. At uh, kailangan sundin natin yung mga regulatory sign, informative sign, kailangan binabasa po natin yun bilang isang driver ng pampasahero sa sasakyan. Alam niyo po, ang isang driver ng isang ano, ang ano po, ang driver ng isang pampasahero sa sasakyan, napakalaking responsabil-, responsibilidad yan ng isang driver. Alam niyo kung bakit? Una-una, yung mga pasahero natin, napakahalaga yan. Mahalaga ang buhay niyan. Dahil hindi natin alam kung meron na